Luluto po ngayon ako ng sinukmani or biko. Sinukmani po tawag namin yan sa Mindoro. Yan, sinaing ko na po yung malagkit. 1/4 po lang yan, napaibig lang po. Ito yung brown sugar, atin siyang tutunawin. Natin dito sa pan. Tunawin lang po siya natin. Hanggang sa matunaw. Yan, tunawin lang po natin siya. Hanggang sa matunaw. Yan, eto na siya. Tunaw na tunaw na po siya. Ayan na po. Lagay po natin yung unang gata. Ayan. Then, haluin natin. Haluin. Hanggang sa matunaw po uli yung asukal niya. Kailangan mahina lang po yung apoy. Kasi baka masunog yung asukal niya. Ayan. Yan po, tunaw na tunaw na po siya. Lagay natin yung langka. Ayan. Lutuin lang po natin yung langka. Ayan. Ayan siya. Paluto na po yung langka. Konti pang lambot. Ayan. Lagay na natin po yung ating malagkit. Ayan po siya. Halu-haluin natin. Hanggang sa ano ang asukal. Ayan po ang ating biko. Antayin lang natin na ano pa siya. Luto-luto pa. Ayan. Ayan. Lapit na siyang maluto. Ayan na po ang ating biko. Ating ano, ayan. Ayan ang ating biko. 1/4 lang po yan. Napaibig lang po. Ayan.